Ophel! Ophel! May nakikita ka na ba? Ano ba yan? Ano nakikita mo?
Wala. Wala akong nakikita.
Eh wala ka talagang makikita, Ate Ophel. Dumilat ka kaya?
Gusto mo ikaw na lang dito?
Sabi ko nga, pumikit ka lang. Kasi siya nakapikit eh.
Ba't nagtatago dyan ka na matapang-tapang mo?
Nakita ko na yung multo eh. Kayo naman dapat nakakita nun.
May nakikita ka na? Ha?
May kubo pala roon?
Ate Ophel naman eh.
Wala kasi akong maramdaman dito.
Milabs, yung kubo na yon, gusto mo puntahan natin doon? Ha?
Ito, sama doon.
Sige.
Ha? Oh, sige, ikaw mauna ha.
Oo, Ha?
Tama ba to?
Kaya nga tinitingnan nga natin, parang dito yung naramdaman ko.
Pupuntahan ba natin yan, Milabs?
Oo, dali.
Ako na, ako na, ako na.
Ha?
Oh, dahan-dahan ha.
Uy, Sputnik!
Teka, anak. Teka, madilim, dahan-dahan.
O, dahan-dahan.
Dahan-dahan na eh.
Pwede pa ko, aray ko. Dito, anak. Dahan-dahan. Pwede pa ko, aray ko.
It's a prank!
Naku, loko ka talaga! Ano ba yung nakita mo?
Sputnik!
Wala naman eh.
Ano ba?
Uy, Sputnik talaga! Ano ba? Umuwi na nga tayo.
Kayo hindi na kayo mabiro.
Tara na.
Halika na!
Talaga.
Nay.
Halika na!
Sputnik talaga.
Sabi!
Ito na nga.
Oh.
Wala naman Ate Ophel eh. Sabi mo, nakakakita ka.